Frederick, si Tatay Esteban. Tatay Esteban, ang bunso pong anak ni Nanay Fe. I'm sure marami kang gustong itanong sa kanya, hindi ba?
Yes. Tay, may mga tanong po ako sa inyo.
O, tatay na tawag, ah. <laughs> I love it! Sige.
Ano po nangyari sa asawa nyo?
Yan.
Ang asawa ko, inatake. 4 na taon na ngayon ang nakakaraan. Pag wala na siya inatake, di lumungkot ang aking buhay. Nawala na ako ng kasama sa buhay.
Ano po, mga pinagkakitaan nyo ngayon?
Sa ngayon, wala ano na ako. Yung sabihin ko, retire na ako sa paghanap buhay. Pero ako alam yung pagkakakitaan ko ngayon na kaya ko. Ayun. Pagkakumpunin ko po nila sa aming bahay, gagawa ng mga lamesa, ano, yun, nakakaya ko.
Yes. At bilang 74 years old pa rin eh.
Kahit pa paano naman,
Siyempre may edad na rin si tatay.
pagka may tumawag sa akin sa mga tabi-tabi ron, eh, kumikita naman ako kahit ng dalawang araw, eh, kumikita naman ako.
Ano po ba ang hinahanap nyo sa isang babae?
Ang hinahanap ko sa babae, hindi naman ganda, kundi maunawain lang sa mga makakasama sa buhay.
Nakakasigurado po ba ako hindi papayakin ng mother ko?
Anak ko, ang mother mo, kung kami dumating sa ganung pagkakataon, eh, bungising siya, yan, panitawa lang madidinig sa makakukuha sa akin.
Ikaw naman, Tatay Esteban, eto na, nakadalawang date na kayo ni Mami Fe. Parang pangatlo na nga, hindi ba? So ano ba, manliligaw po ba kayo o magkaibigan lang po muna?
Pwede yung dumating yung, magkaibigan muna ngayon, pero dumating yung, dadating ang araw, panahon, na manliligaw ako.
Manliligaw ka. So ano po ang masasabi niyo, Nay? Ano po ba talaga ang nararamdaman ni Nanay Fe?
Eh, ako naman, anaanuhan ko, naramdaman ko, kung sa pag date-date naman, okay lang naman yun. Kasi hindi naman. At saka, gusto ko, friends muna kami ngayon. Hindi muna, ano, kaibigan lang muna kami. Pwede naman yun mag-date, magsimba o kan saan, kumain sa labas.
Tsaka maganda mag-umpisa kasi bago pa lang din naman kayo, February na eh.
Oo.
Kailangan makilala niyo muna ang isa't isa.
Oo nga. Mm.
Ilan ho bang porsyento naman ang pag-asa ni tatay sa inyo?
Na, mga 50% lang muna. <laughs>
Halimbawa lang po, no, kulit lang po huli.
Halimbawa, oo.
Ilan po ba ang gusto ninyong anak?
<laughs> Talaga ka naman ah.
Hindi, halimbawa lang.
Ano ba yan?
Oo. Kung sakali yayain kayo na, alika nga, bilang magkaibigan, halika nga, magsayaw tayo sa atmosphere.
Mag-ano?
O, ayan.
Oo, atmosphere.
Diba? Sasama ka ba, Tay?
Bakit ko yung ba kaliligaya niya, di sasama ko sa kanya?
Oh, diba?